Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, blow, blow, blow. Blow na, blow na.
Yay! Roscov! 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 Tingin kay Mami!
Hey! Happy birthday.
Ito mga katropa, andito kami sa Kubo ni Gimo. Happy birthday, Roscov! Isha! Huwag ka na sa page lang yan. Ikaw naman eh. Yun.
Ano ba yung kanta na yun? Hindi ko maisip bigla, na-blanco ako.
Ano ba yun?
Dancing
Queen, hindi, ngongo nga. And in queen, E A N O S L E. Yun. <laughs> Ha? Sino may sabi? Very good. Ayan ang kwarto namin. Ayan na, may video na sila. Magiinuman na sila.
Wow! Ito kasi hindi ka basa eh.
Ano gagawin ko?
Ah. Kunin mo na lang yung charger ko pala. Matagal maubos yan, G. Ha? Oo. So ano siya, mga sixteen days or hanggang ninety. sixteen to ninety. Magkano yan? Magkano yan? Out? seven hundred.
seven, six ninety, six ninety.
Ah, disposable yung ano.
Rotay, send mo sa picture nito mamaya ah. Tsaka yung blow ha. Mga katropa, naalala nyo ba yan? Ha? Naalala mo ba yan? <laughs> Tinatanong ko lang kung na... <laughs> Teka daw, teka daw, teka. Snowy yan. Ay, yung, yung mga, yung unang vlog ko, ito kasama yan oh. Ayan.
Bob!
Hi, Bes!
Bob!
Bes!
Akap! Akap! Ay, welcome to the vlog from Meanskie T V. Mag-subscribe na kayo ah.
<laughs> Partner ko naman, no? Pagod na pagod na yan, no?
Ano ba? Kita mo nakabold ako, kita yung dede ko. Oh, may cleavage ka bang ganyan? Ay.
<laughs>
Oh, pop, pop, wait lang.
Ayan, oh. Ito may bilyaran din dito.
Uy, grabe ka naman. Oh. Paano ko matitira to?
Up.
Paano ko matitira to? Ha? Clyde, hinaharangan mo eh.
Excuse me. Ito yung kwarto namin. Ah, ito yung view mga katropa. Mga tropa, ito yung kwarto namin. Oh, madilim. Kasi walang ilaw. Ito naman yung kwarto ng mag-asawa. Ayan. So, bababa na ako. Ay! Kamisha! Kamisha! Ah, hello mga katropa. Sabi mo. Kamisha! Hi mga katropa. Hi! Ito mga katropa, yung baby Goldie ko. Ano, ano? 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 Ha?
Bakit kunin ko na yung red wine mo?
Baby Goldie? Ha? Huh? Ano?
Bakit kunin ko na yung red wine mo? Ah, magkumain kayo dalawa?
Ah, ano? Ha? Ano?
Ano? Achi! Achi! Kamishi! Ah, nagsisigaw yun, no? Ayun, no?
Hindi kita, hindi kita putol.
Kamisha! Kamisha! Si tropa, oh.
Pin, gusto mo pa, Pin? Cupcake?
Ay! Hello, mga katropa! Oh. Ayun, oh, oh. Mm. Hmm? Hi, mga katropa! Sabi mo nga. Sabi siya, hi, mga katropa. Mm. Ano? Ha? Oh. Naantok ka na? Naantok na ikaw? Naantok na ikaw? Ha? Naantok na yan? Hindi pa. Ay, naantok ka na? Kamisha, ay, naantok ka na? Ha? Ha? Oh, ano? Ano? Woo!
Hi, guys!
Bibilyard sila.
Wow! Puta nahiya pa eh! Nahiya pa! Hindi, wala kasi ano.
Sino ba nalo?
Dugout Fathers. Oo nga, no.
Hindi, panggamot niya yan.
Ah, wala. Susunod naman na si Jacket kasi ano to eh. Member na din eh. Papunta na. Oy! Bye, Kim!
Bibidyo lang ako muna. Ah! Papikit-pikit pa.
Ano na? Ano na? Ano na?
Wala na?
Waiting kami sa aming service.
Vlogger.
Subscribe kayo kay Bensky.
Comment?
Baka follow. Sa Facebook.
Si Au, papost na naman yan ni Au.
Oh, syempre.
May mga Latina na naman. Ato, nasa gilid. Latina yan?
Ano masasabi mo? Nag-enjoy ka ba sa swimming party?
Oo, oh, mag-subscribe na kayo.
<laughs>
Mag-follow na kayo kay Madam Kilay! Ang kina mo sanang di pa ako handa. Ang masasabi mo sa swimming pool? Pakita ka! Ano na? Sumakay ako sa jeepney.